Good evening, lakay.
One big
Ito na naman si Kasipag, hinihilot yung paa ko.
unanimous decision winner.
Mga Kasipag, kaway-kaway ka naman dyan. Yan, yan si Kasipag. Matagal-tagal din po na hindi niya ako hinilot.
Unanimous decision winner.
Yan. Ngayon, pinapahilot ko yung paa ko.
And here it is, the
Yan, lalagay ng langis. Si Kasipag, yan. Ayusin mo yung hilot. Yan, galing talaga ni Kasipag.
Hawakan ko
Ayan, oh, hinihilot niya, minamasahe niya pa, oh. Aray, aray, ang sakit. Yung tuhod ko. Yan, aray. Para maalis yung maga-maga niya. Mga baradong ugat. Dito sa kabila naman, lalagyan niya ng langis. Sa kabilang paa naman yan. Patunogin mo. Ayan, oh, dali lang, dadapa na ako. Sa likod ko naman yung talampakan sa likod. Yan ang hinihilot niya, ang likod ng paa ko. Ayan, si Kasipag. Ayan, Kasipag maghilot yan. Ayan o.
Yan, hinihilot niya. Ayan, nadali mo. Sakit yan. Aray ko, Diyos ko po Lord. Ang daming masakit. Yan. Sakit yan. Ayan, ang sakit. Grabe. Makita nyo yung hinihilot. Lakay, sa kabilang paa ko naman ang minamasahe ni Kasipag. Ayan. Kung makikita nyo. Durog na yung kabilang paa ko. Kabila naman. Ayan, last na yan na ano. Ayan. Aray ko, ang sakit. Tigas na ng kamay ni Kasipag. Aray. Aray ko, Diyos ko. Sakit. Aray ko po. Uh, ang sasakit talaga. Parang mga barado yung ugat ko dyan. Aray, ang sakit talaga, oh. Yan ang mga hard massage talaga ni Kasipag, oh. To the hagod, masakit. Aray ko. Aray, ang sakit talaga. Kasipag talaga, ang sakit talaga ng hilot niya, oh. Talagang hard massage yan, hard na hilot. Ayan, lakay, matatapos na. Ayan na. Okay, goodbye. God bless. Ingat-ingat kayo lagi.